May nag-comment. Kuya ROLYN, pangarap ko po ng corrupted Kitsune na red po at blue. Pati na rin po one quadrillion. Sabi ni C J Sumilong. So, tutuparin natin ang pangarap niya. So, nasaan na yung beblessingan natin? Uy, ito yung garden niya. Okay, like natin. Hi, boss. Ito ata siya, guys. Kuya ROLYN, may pangarap po ako. Ikaw ba yung nag-comment? I-sure natin kung siya ba talaga yun. Baka maya hindi pala. Op! <laughs> Ako po. Ayan siya daw. So, tatanungin ulit natin siya kung ano yung pangarap niya. Ano ang iyong pangarap? Kitsune po na blue at one quadrillion. Ah, yung corrupt Kitsune. Ito ba? Opo, Kuya ROLYN. Grabe, pinapanood ko lang po to. Oh my God, pinapanood niya lang daw to. Tapos, ngayon, siya na yung natutupad ang pangarap. So, beblessingan na natin siya. Ang pangarap mo ay matutupad.
Sa isang pangarap ako'y naniniwala, hindi ako
Oh my God! Na-blessing na natin sa kanya at meron pang isa, ang one quadrillion fruit. Check natin yung worth. one point three quadrillion. Paldo. So, i-blessing na natin sa kanya. Nasaan na siya?
Magpakailanman hindi magbabago.
Yes! Natupad na yung pangarap niya. So, meron na naman tayong natupad na pangarap. Ikaw, ano ang iyong pangarap?